Pagkakaroon ng regulatory body, separate na regulatory body for the social media, ay napapanahon din po para po maiwasan yung mga pang-aabuso. Hindi po natin pipigilan yung mga opinyon na naaayon naman po uh, sa batas, kumbaga opinyon na li- lehitimo. Kung ito man ay kritisismo, yan po ay dapat lang na irespeto. Pero iba po kasi yung sinasabi natin na paninira ng walang basihan at kung ginagamit man po itong mga troll army sa paninira, ibang usapin po yun. Dahil kung meron man po troll army pero ang advokasya nila ay magpalabas at mag-share ng tamang balita, hindi po yun pipigilan. Ang pipigilan lang po natin ay maabuso dahil po kapag po naabuso ito, mayroon po itong effect sa taong maaaring siraan, maaari ang mga organisasyon, ahensya na maaaring siraan na walang basihan. Malaki pong impact ito, lalo na kung paniniwalaan ng mga tao.
Hello sir, ano pong pangalan nila?
Ah, Michael sa Santa Ana.
Sir Mike, sa panahon ngayon ng social media at talamak ang pagkalat ng mga fake news sa iba't ibang social media platforms, sa inyo pong palagay, kailangan na ba na bumuo ng regulatory body para sa pagsugpo ng fake news sa mga social media?
Pabor ako, um, ah, gusto ko kung kung ako yung masusunod, magkaroon ng isang regulatory board, pero dapat yung regulatory board na 'to ay may sapat na kaalaman din or pinag-aralan din nila, hindi lamang sa pag-identify ng mga fake news, ng mga fake images.
Hi guys, gawa ko short content lang ah. If you are in Manila and if you have relatives in Manila, uh, mag-stock na kayo ng pagkain, power banks nyo, batteries for flashlights, that's for emergency.
Dapat yung mga taong ilalagay sa board na 'to ay may kakayahan ding sumuri ng kung ano yung tama tsaka mali na na pwedeng ilagay sa content para maiwasan yung yun nga, yung paglaganap ng mga fake news, maling impormasyon na pinagkakitaan pa ng ibang creator.
Uh,
Bilang isang, ah, mamamayan na tumatangkilik din sa social media, ah, sa tingin ko yung social media ngayon ay may malaking papel sa kabataan at kahit kahit sino na talaga yung social media bilang, ah, source of income. Sa tingin ko legitimate naman siya na trabaho sa mga tao. Pagdating naman sa ano, sa sa usaping kung kailangan na ng isang regulatory board pa pag-screen ng mga ng mga fake news na pinapakalat sa social media. Ko since yung social media ay namo-monetize na ng mga tao, tingin ko oras na din na magkaroon. Kagaya sa sa ating sa marketing, sa mga sa ads and yung mga pinapalabas sa T V, sa radyo. Meron kasing censorship yung mga yan eh. Pero hindi niya sakop yung social media. Kaya yung social media parang gray area siya. Ngayon, pag yung isang tao, isang content creator ay nagpalabas ng mga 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 maling impormasyon, mga fake news, parang domino effect kasi yan eh. Pag yung isang taong to May kakayahan siya na i-share yung nakita niya, may kakayahan siyang palaganapin din kung marami din siyang kakilala. So yung mangyayari, kakalat ng kakalat ng kakalat yung maling impormasyon. Yung mga tao ma mahahati, malilito, maguguluhan, yung iba mag-aaway-away, parang hindi siya maganda sa sa imahe ng social media na kung pwede naman, ah, maglabas siya ng katotohanan, maglabas siya ng mapagkukunan ng aral, mapagkukunan ng kaalaman na tama at na walang nililinlang sa kanilang mga content. So
Hello po, sir. Ano pong pangalan nila?
Winter Gabayron.
Ah, taga rito rin po ba kayo, sir?
Ah, taga Paco, Manila.
Ah, taga Paco, Manila po sa sir. Ano? Ah, Sir Winter, meron lang po akong isang katanungan para sa inyo. Sa panahon ngayon ng social media at talamak ang pagkalat ng mga fake news sa iba't ibang social media platforms, sa inyo pong palagay, kailangan na ba na bumuo ng regulatory body para sa pagsugpo ng fake news sa mga social media?
Para sa akin, hindi na kailangan pa ang gumawa ng kung ano mang klaseng body para i-regulate ang pagkalat ng balita in general, fake news man yan o totoong news. Dahil ah, ang kompl- ang mag, posibleng magkaroon kasi ng komplikasyon diyan sa mga kung sino ang magre-regulate. Si ano ang definition ng fake news, sino ang magde-decide kung ano ang fake news, at ano ang mga pwedeng parusa para sa mga malalabelan na fake news peddler. Mahalaga kasi para sa demokrasya ng isang bansa at bilang mga ah, mamamayan ang free speech ng bawat isa dapat maprotektahan ito. Maaring hindi natin pinaniniwalaan yung sinasabi nila o hindi align sa mga prinsipyo natin o mga internal biases natin. Pero ng consequence or unintended consequence ng ah, free speech na masyadong mahalaga para sa ah, pagbuo ng pagkabansa.